Mapagpalang umaga sa inyo, kaibigan. This is holiday, holiday ngayon. Huwebes, walang pasok. <laughs> Una, salamat sa Diyos pagmulat ng mata sa umaga. Pangalawa, gumawa ko ng daily maintenance ko, garlic water with calamansi and ginger at mainit na tubig bago kulo. Basta kaya na yung init, siya. <laughs> Tapos, nilibot ko na yung aso. Daily routine namin yan. Tuwing umaga. Walking-walking kami tatlo. Malakas na naman, siyempre. <laughs> Tapos, success sila. Sabihin na success, nakawiwi na, nakadumi pa. Then, ano sumunod? Pinagluto ko na sila ng kanilang pagkain. Yung ate ng manok, balong-balo na ng manok at saka laman ng manok. Yan. Yan ang pagkain nila. Ngayon, dahil sa pagod sila, ayan, pareho silang borlog. <laughs> Pinainom ko muna pala silang vitamin. Kasi may vitamin po sila. Ito. Vitamin B complex plus amino acid. Ito. Beef flavor. So, borlog sila ngayon, natutulog muna. Then ako naman mag-almusal. Kaya nakita niyo yung almusal, ha. Ito, tinapay, pan. Bigay ng Diyos. Tapos kape. Oh, pati baso, senyor, oh, galing na politiko. <laughs> Oh, may peanut butter na palaman. Yan. Lahat ng yan binigay ng Panginoon Diyos ayon sa Mateo 6:9, Ama namin nasa langit ka. In verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw na ito. Kaya ang Diyos ang nagbibigay ng pagkain sa bawat tao sa buong mundo. Yan ay pinapahalam ng ating Panginoong Yesus. Kaya dapat lamang na i-appreciate natin at ipagpasalamat sa Panginoon sapagkat kahit hindi ka humingi ng pagkain, ang Diyos ay laging naglalaan ng pagkain. Ganyan po kabait ang Diyos. Ano? Huwag niyo pong, yung iba kasi pagka medyo mahirap ang buhay, ang hirap naman ng buhay, parang, yun nga po, parang ang Diyos pa sinisisi nila. Hindi po, kumpleto na nga po kailangan ng tao eh. Bago nilikha ang tao. Nilikha niya ang tao, kumpleto na.
Ano po? Kumpleto na. Okay? Tapos sa kanila sinisisi ang Diyos, hindi pwede sisihin ang Diyos. Ginawa na nga ng Diyos ang lahat eh. Ano po? Kaya magdasal kayo, humiling kayo, na tulungan po tayo ng Panginoon Diyos. Hindi yung dahil mahirap ang buhay, sinisisi ninyo ang Diyos. Wala po tayong karapatan humusga sa Diyos sapagkat masama yan. Humusga ng Diyos, masamang ugali yan. Huwag niyong gayahin yung matandang Duterte. Walang ginawa yun kundi murahin ng Diyos. Yung pamilyang walang yana yun, yung mga Duterte's family ng Davao. Nasanggang dikit ng mga Apollo Quiboloy. Huwag niyo sila tutularan, mga alagad ni Satanas yun eh. Wala silang pakundangan murahin ng Diyos. Ibang klase po, ano? Ano sila, no? Alam ko sino sila. Ayan. Nasa daig na siya. Ha! Nung araw, ang tapang-tapang niya, sabi niya, sipahin ko yung mga ICC ngayon. Sige, sipahin mo sila. Nakakulong ka ngayon sa kanilang <laughs> teritoryo. Masisipa mo la. Yabang. Kain na tayo. Huwag na natin pag-usapan yung pamilyang mayabang. Pati yung anak na si Sara, napakayabang, nagnanakaw na nga ng pera ng taong bayan eh. Mga resibo, puro chichirya. <laughs> Yung mga tao na pumapalakpak pa. Yung mga demonyo kasi eh. Ganyan po talaga ang demonyo. Kailangan meron demonyo talaga. <laughs> Kasi nga, hinulog dito sa lupa ang demonyo. Yan. At ang demonyo, si Quiboloy. <laughs> Nandito Diyos ng mga Duterte. So, bakit? Yung mga pera nila doon nilalagay eh, para hindi ma-check ng gobyerno eh. Kasi pag nasa simbahan ng pera, hindi magagalaw ng gobyerno yan. <laughs> Yan ang sinabi ng isang abogado. Si vlogger, okay? Kain po tayo.
Kaya dapat tayo po, magbago tayo ng ugali. Kala nyo ba nakakatuwa yung ginawa ni Duterte? Dami pinatay na tao. Kaya huwag nyo iboto yung kanyang kandidato. Maawa naman kayo sa bansa natin. Ginawa po nilang palabigasan ng gobyerno natin ng 6 na taon. Habang nakaupo sa posisyon si Duterte, nilimas ng husto ang taong bayan. Magbigay ng konti pero ang bubulsa nila. <laughs> Maawa naman kayo. Huwag niyo iboto ang mga kandidato niya. May yabang eh. Huwag niyo rin iboto yung mga kandidato ni Marcos. Yung iba rin eh, magnanakaw din. Humanap kayo ng bagong mukha. Malay ninyo sa mga bagong mukha, makakukay tayo ng ginto. Maawa naman kayo sa bansa natin. Kahit na may mga criminal record, binoboto nyo pa. Gising na, taong bayan.
Yung mga senador na wala namang ginagawa, nagpapalaki lang ng pit. Nasusweldohan natin. Ako, taxpayer ako. Ewan ko kung taxpayer kayo. Kapag taxpayer kayo, huwag nagpapasahod ng mga senador, kongresista. Tapos walang ginagawa. Gusto bida pa sila. Maawa naman kayo sa Pilipinas. Maawa kayo. Tapos na. Hanggang dito na lamang ang ating video, kaibigan. Sana po, ano? Ako, pag-iusap ko lang sa inyo yan. Gamitan naman natin ang utak. Isipin nyo, kumakandidato, wala namang ginawa sa bayan. Yung iba naman, ninanakawan lang ang bayan. O, binubulsa. Maawa naman kayo, kaibigan. Ito po inyong kaibigan, Jesus Brother Manny Bautista. Yan. Kailangan ito'y maghari sa ating puso. Oh. Si Jesus, pag ito naghahari sa ating puso, sigurado, hindi tayo boboto mga magnanakaw. Kunwari may Kristo sa puso, pero ang binoboto mo, magnanakaw. Pumapatay ng tao. Ganyan ka ba? Baka naman hindi ka totoong may Kristo. Baka Kristo mo yung sasabog. <laughs> Inyong kaibigan kay brother. Ako po inyong kaibigan, Jesus Brother Bautista. Like, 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 share na share. Kayo mga na-share na share nyo sa iba. God bless. Bye-bye. <laughs>